Balikan natin ang matagumpay na pagkuha at pagbalik sa bansa sa puganteng si dating Congressman Arnulfo Teves Junior Sa pahayag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior kagabi, una niyang nalaman na handa ang Timor-Leste na pabalikin si Teves sa Pilipinas mula kay Prime Minister Gusmao. Panoorin po natin ang video na ito.
Uh, the former representative, Representative Arnie Teves, is now back in the Philippines.
At matagumpay po nating nauwi sa ating bansa ang pugante at dating Negros Oriental Representative Arnulfo Teves.
Bago tayo tumungo sa ating uh, question and answer, balikan natin ang matagumpay na pagkuha at pagbalik sa bansa sa puganteng si dating Congressman Arnulfo Teves Junior Sa pahayag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior kagabi, una niyang nalaman na handa ang Timor-Leste na pabalikin si Teves sa Pilipinas mula kay Prime Minister Gusmao noong uh, ASEAN Summit. Panoorin po natin ang video na ito.
Uh, the former representative, Representative Arnie Teves, is now back in the Philippines. I was first informed of this development by Prime Minister Gusmao during the ASEAN uh, uh, meeting that I just returned from, from in Kuala Lumpur, and that uh, uh, Timor-Leste was ready uh, to send uh, Teves back to the Philippines. So I, this is, uh, would not uh, have happened without the assistance of uh, uh, President Horta and Prime Minister Gusmao of uh, Timor-Leste. They have been working very hard uh, to bring this uh, to a conclusion. As we know, uh, uh, the former Congressman Arnie Teves uh, is facing charges of murder and other crimes related to the uh, ambush killing of uh, the former Governor Degamo. Uh, we would like also to uh, assure all our citizens that such lawlessness will not uh, will not go unpunished. And uh, it is now time for Arnie Teves to face justice.
At para po bigyan tayo ng mas detalye, detalyadong kwento patungkol po dito, narito po ngayon sa atin harapan si Asec Erel Cabatbat, nakasama po natin dito sa government team na sumundo po kay Congressman, dating Congressman Teves.
Maraming salamat po, uh, Usec Claire. Magandang umaga, Malacanang Press Corps. Uh, bilang pagtugon sa utos nating mahal na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos uh, Junior, maayos, mapayapa, at matagumpay po nating nauwi sa ating bansa ang pugante at dating Negros Oriental Representative Arnulfo Teves kanina pong madaling araw. Pero hayaan niyo po na ako magbigay ng konting kwento lamang po sa ginawa pong uh, Pagkuha po sa dating uh, mambabatas. Uh, alas diyes po ng gabi nung Huwebes ay nagpulong po ang mga miyembro po ng extraction team. Kasama na po rito uh, sina Asec Eliseo Cruz ng D O J, N B I Directors Jaime Santiago at mga kinatawan po ng D O J, Bureau of Immigration, National Bureau of Investigation at ang mga magigiting po na piloto at crew ng Philippine Air Force. ten twenty-seven po ng gabi, uh, nakumpirma po na pwede pong dumaan ang Philippine Air Force uh, one forty-two na eroplano sa airspace po ng Indonesia. At eleven thirty po, kami po ay tumungo papuntang Cebu para isa daanan ang isa pang um, uh, key member ng ating extraction team. Dumating po kami ng alas dos uh, uno uh, ng umaga sa Cebu at three fourteen po ng uh, umaga ay lumipad naman po kami papuntang Davao para sa refueling po kasi po medyo malayo po ang, ang Davao papuntang uh, Timor-Leste. Uh, pero hindi po kami kaagad nakaalis kasi six thirty-five po ng A M, doon lang po namin na-receive o natanggap ang clearance na makapwede pong uh, bumaba ang ating eroplano sa Dili, Timor-Leste. Meron na po kasing verbal agreement pero ininsist po ng ating mga piloto na dapat merong talagang nakasulat na clearance para hindi po magkagulo. So bumiyahe po kami, twelve thirty po uh, Manila time, dumating po kami sa uh, Presidente Nicolau Lobato International Airport sa Dili. eleven, one A M, one eleven P M po. Uh, formal pong na-turn over sa atin si former Representative Arnie Teves. Um, may initial na pong usapan na pagdating po doon ay ibibigay sa atin kaagad si, uh, attorney, uh, si Representative Teves. Pero may konting changes lamang po. Pero sa kabila po nito, naging uh, maayos po yung turnovers. Uh, nagpirmahan lang po ng ilang dokumento at nung maayos na po yung dokumento, nilabas po si uh, former Rep Teves, tinorno, na nakaposas po at naka, may ano po siya, naka, nakashackle po pati mga paa niya. Uh, so pagka-turnover po sa atin, may, may guhit kasi po doon sa, uh, sa uh, terminal. So paglabas po ng guhit, kinuha po ng ating mga kinatawan at tinanggal po yung posas at pinusasan pa rin pag na, ng mga taga uh, N B I. May request po si um, dating mambabatas uh, Teves na kung pwede daw po ay wag na, siya, wag na sana siyang pusasan. Uh, kasi nga po masakit na itong kanyang mga kamay. At sinabi po rin niya na pabiro po na saan naman daw siya pupunta, hindi naman na daw siya gagawa ng anumang gulo. Pero hindi po ito pinagbigyan kasi nasa protocol pa rin po. So pagpasok po niya sa eroplano, pinaupo siya, kinausap po siya ni N B I Director Jaime Santiago. At pagkalipas po ng ilang minuto ay binasahan siya ng kanyang Miranda rights ng kinatawan naman po ng N B I. So Habang binabasa po yung Miranda rights, nakikinig naman po si uh, Rep, former Rep Teves, at dun, pagkatapos yung basa ng Miranda rights niya, ay binasa naman po ang mga pending na arrest warrants laban sa dating mambabatas. Sa pagkakaalala ko po, uh, parang sampu po yung mga kasong uh, binasa uh, para sa kanya. So, hindi po kami mas nakaalipad din kaagad kasi nagkaroon ng konting uh, problema sa eroplano po natin. Pero dahil mahusay po at uh, magaling naman po ang ating ang staff po, ang crew ng Philippine Air Force ay naayos po yun. So, nakaalis po kami two forty-two ng hapon, Manila time, departure from Dili to Davao. Medyo challenging po yung biyahe pabalik kasi uh, paglagpas po ng Indonesian airspace, uh, malumana, uh, maayos ang weather, pero pagpasok po ng Pilipinas, malakas po ulan at medyo matagtag po ang biyahe. So kabila po niyan, uh, seven twenty-seven po, po kagabi, uh, nakalapag po kami sa Davao. Uh, nagkaroon po noon ng uh, refueling ulit kasi uh, masyadong malayo yung biyahe. Medyo nat- natagalan lang yung pagre-refuel kasi sobrang lakas po ng ulan. So eight twenty-seven nakaalis po kami at eleven nineteen po ng uh, gabi, kagabi ay lumapag po kami sa Villamor. Alas dose po ng hating gabi o twelve oh three ay formal pong nadala ang dating mambabatas na si Arnie Teves sa N B I. At ready na po akong uh, sumagot sa inyong mga katanungan.
Questions for Asec Erel Cabatbat. Eden Santos, Net twenty-five.
Asec, uh, good afternoon po. Uh, yung buong proseso po ng pagsundo kay uh, former Congressman na Arnie Teves, uh, magkano po yung nagastos ng ating gobyerno dito?
Um, hindi kita masasagot yan, Eden. Uh, siguro, uh, pwede natin itanong sa, sa D O J, pero as far as I'm concerned, uh, libre yung maliban sa fuel, yun ang po ang ginas-, binayaran po natin sa pagsundo po kay uh, dating mambabatas Arnie Teves.
Ah, dahil po yung ginamit na uh, eroplano ay sa Philippine Air Force naman po.
Yes po, uh, Philippine Air Force one four two.
Sige po, thank you.
Tristan Nodalo, Newswatch.
Ay, hi, Asec. Um, sir, tanong ko lang, paano po naparating sa Pangulo na nandito na si, hawak nyo na si uh, Representative Teves, and may marching orders ba siya sa law enforcement agencies unong na turnover na finally si Teves po?
Actually, coordinate na namomonitor po ng Pangulo ang developments uh, sa pagkuha po kay uh, dating mambabatas uh, Arnie Teves. Ah, siya po ay nakabantay, nakaantabay sa development po. Ang alam po ko po, ah, bago pa lang po kami mag-briefing, uh, bago umalis, ay namomonitor po at napapaalam kay Pangulo ang, ang nangyayari. Maging po yung pagkuha namin o pag-turnover formally ng, ah, ng Timor-Leste Bureau of Immigration sa dating mambabatas ay na ipagbigay kaalam alam kaagad sa kanya. Medyo challenging lang po kasi ang ang connections po sa sa airport. Hindi po gaya natin na malakas ang signal. Doon po ay medyo challenging po siya. Opo. Tapos nung na, na, nakarating na kami rito sa sa Davao pa lang ay na, inabisuhan din kaagad ang ating Pangulo the moment na nagland po yung eroplano.
Ano na lang po, sir? Um, so pagdating niyo po dun sa Timor-Leste, nagkaroon ba ng paliwanagan pa on bakit po nagbago yung position nila on handling Teves? Because before talagang um, nag-avail pa po ng legal rights si Representative Teves. But this time, but mabilis bigla yung naging decision nila.
Eh, hindi po ako privy sa naging usapan, pero maaring nakatulong po ang ginawang pakikipag-ugnayan ng ating Pangulo sa Presidente at Prime Minister ng uh, East uh, Timor. Pero regardless po kung may naging pag-uusap man o paano man siya napabilis, ay ito lang po ay natural flow ng batas. Uh, masasabi po natin na naging matagal, uh, frustrating to some degree, at marami po ang nagagalit, marami pong naiinis. Pero hindi po ito tinantanan ng ating mga kinatawan ng D O J, ng N B I at ng Bureau of Immigration. Sinasabi nga po natin, naging mabagal ang proseso, pero nung nabigyan po tayo ng pagkakataon para maipatupad ang ating batas, ay grinab po natin po ito with both hands and we never let go.
Any more questions? Uh, Eden Santos.
Ah, ewan ko lang, uh, yung ASEC, ano po kung pwede rin kayo sumagot sa tanong ko. Sabi po kasi nung anak ni ah, ah, former ah, Congressman Teves ay kinidnap yung kanyang tatay, ah, yung proseso ng pagdakip sa kanya doon sa Timor-Leste.
Um, may kanya-kanya po tayong opinion at nirerespeto po natin ang naging pahayag ng anak ni dating mambabatas uh, Rep Teves na si Axel Teves. Pero ito po kasi ay pagpapatupad po ng ating batas. May mga search warrant, ay may mga arrest warrants po na inilabas at kailangan po nating ipatupad po iyon. Nanggaling po dito sa Pilipinas ang arrest warrant at kung familiar po kayo sa court proceedings, kung saan galing po ang search warrant, doon din po ibabalik. So,
Meron daw kasing ex, ah, wala raw kasing ano, yung extradition na binabanggit niya, hindi pwedeng i-extradite. Ah,
ayan po ay isang usapin na pwedeng sagutin po ng Department of Foreign Affairs. Pero sa panig po ng extraction team, kami po ay nagpapatupad lamang ng batas at ginawa lang po namin ang aming tungkulin.
All right. Thank you very much, P C O Assistant Secretary Erel Cabatbat. Usec Claire.
Maraming salamat, Malacanang Press Corps, at magandang tanghali.
Maraming salamat, Asec Erel.